Hindi na uso ang paninira at pambabatikos. Yan naman ang idiniin ni First Lady Liza Araneta Marcos sa pangunguna niya sa isang event sa La Union. Yan ang Love for All Caravan. Dito nabigyan ng medical at social services ang mahigit 7,000 residente sa probinsya nga po ng La Union. Nakipag-partner ang mga ahensya ng gobyerno sa pribadong sektor para sa Love for All Caravan. Sa kanyang speech, binigyang diin ng First Lady ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa private sector sa ilalim ng tagline na Bagong Pilipinas. Dagdag pa ni Mrs. Marcos, hindi na patok ang mga pambabatikos ngayon. Mayaman daw o mahirap, eh may class anya ang mga Pinoy. Walang pinangalanan ang First Lady tungkol sa pahayag niyang ito. Pero matatandaang noong idinaos ang kick-off rally ng Bagong Pilipinas sa Quirino Grandstand, nagdaos din ng bukod na prayer rally sa Davao City kontra sa People's Initiative kung saan dumalo ang mga Duterte. Diyan binira ni Mayor Baste Duterte si PBBM at hinamon pang magbitiw sa pwesto. Banat din ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, drug addict di umano si PBBM. Pero tinawanan lamang yan ni PBBM. Sa isa namang bukod na press conference, sinabi ni dating Pangulong Duterte na galit daw ang mga Marcos sa kanya noong nasa posisyon pa siya. Lumapit daw kasi sina PBBM at First Lady Liza Araneta Marcos kay Senator Bong Go na malapit kay Digong para humiling na maging Agriculture Secretary si Marcos Jr. Pero tinanggihan niya raw ito.